Hello guys, tignan mo nga oh.
Nasira.
Nagsukatan sila ng ano.
Ako, try. <laughs> Kay Ellen yata ito kasya eh.
Nagsukat sila ng shoes.
Lumot nga, lumutong na yata. Natupi na. Naku, kapagalitan tayo.
O yan, sa akin kasya eh.
Ang cute.
Kaya Ate Ellen kasya. Oo. Ang ganda. 100 lang kay Ellen.
Ay, 100 lang. Pangit yan. Ayoko kasi yung pangit na yung ano.
Ay, ma.
Hindi, pangit na yung pangit na.
Inubadan talaga. Inubadan talaga ako, te.
Pumutok na, pumutok na. Hindi na yan siya.
Ito yung pinunta namin last Wednesday.
Ito kasya ito siya. Walang yan. Yan, nagsusukat ako. Tapos nakasuot yung isa pala sa akin.
Ayan.
Ano ba?
Sino kasya sa'yo yan?
Oo.
Pero hindi siya nasira, ano?
Pero bago na din.
Kaya may na eh.
Bago yata yan. Eh, bakit hindi siya nasira? Yung isa nasira.
Pumutok na kasi yan.
Nadideform.
Ano kasi, sa snow lang yan kasi.
Ito, oh. Mababa-baba.
Yan kang mababa.
Ano, hindi marunong magsuot ng mataas.
Ang ito.
Hindi ako marunong.
Ayan, maganda rin. Ay, din yan, Sam. Grabe. Ano size yan?
30, ito 50.
Ha?
250? Ay, mahaba.
Nakakasya sa'yo.
Oh.
Ay, maganda ka. Ay, maganda yan.
Haba.
Di sasakit ang paa mo.
Ang haba! Para naman akong, ayun ang paa ko.
Ang haba.
<laughs>
Oo.
Ang layo.
Maganda pa naman sa paa mo.
Ganda nga eh. Ito sana maganda eh.
Pero maganda.
Oh, bakit?
Anong size yan?
Sukat mo.
Yan, maganda.
230?
Hmm?
Maliit yata sa akin.
Ilan ba dapat?
240 yata ako.
23 yata yun eh. Ano size yan?
Hindi. Kay Ate Ellen ko kasya.
Sige na, sukat mo lang. Tulungan mo, Sil.
Akin yung kasya 23. Kasya yan.
Ano naman siya kasya?
Hawakan mo doon.
Hindi na.
<laughs> Tingnan mo yan sila, guys. Oh. Hala, ang cute.
Hindi kasya talaga, di. Hindi mo sasabihin si
<laughs> Sisirain mo na naman yan, Kang. Nauutot ako sa'yo.
Uy, Ellen, ang cute niyan.
Nauutot ako.
Ay, pero ang ganda.
Ang ganda niya.
Ang cute niyan.
Sige.
Kay
Kasya kay
Ay, ang ganda,
Ellen yan kasya.
Ellen yan.
Tele. Hindi kasya sa akin.
Napaka-cute niya.
Ang ganda. Meron pa ako dun eh, yung galing sa'yo. Sa'yo kasya yan, Lucy. Ano size ba yan? Ang ganda nga mo, Lucy.
Ang ganda nga.
Magsusuot yan. Ang tayo.
Ano ba ito? 230. Oh, ito, 230.
Yan, ano.
<laughs> Ayun, ayun na.
Pangit yan, wag mo na isuot yan.
Nauubos na.
Ang ganda sana yun, oh.
Mga pasaway.
Maganda siya.
Pasaway. Pinipilit niya talaga, ma. Hindi na naman masasara yung zipper.
Ito talaga, maliit,
Len, oh, maganda rin.
Mahaba nga. Mahaba nga sa akin.
Hindi ako may sa ganyan.
Ikaw, sa'yo. Ang lambot mo naman. Masarap sa paa. Alam mo yun, ano siya.
Yan.
Ayun kasi Sil.
Sakto pala sa'yo, Sil, eh. Sa'yo pala yung sakto, eh.
Ganda, Tisel. Lambot sa paa niya.
Ilan ba ang size niya? Anong size ba yan?
250 ang ano.
250.
Eh, ano ka ba?
Kasya nga to, 250.
No, 240 lang ako eh.
Oh.
25 yan.
240 ako pag ganyan. Ganda.
Ang ganda nga.
Ayaw mo, ipay lang. Baka ito lang ang ipay.
Baka yan lang ang ipay. Ilagay natin doon para maging ipay. Hindi, sale, sale, sale nakalagay eh.
Hmm.
Lahat na yan, ipay yan. Ayan, ano nga. Sale lang yan.
Oh, pang araw-araw, oh. Pangpasok, oh.
Dito ipay din.
Tingnan nga. Ipay din yan.
Oo. Sukatin mo nga, Lin. Kasya yun sa'yo, Lin. Oh.
Ang tigas!
Ay, matigas?
Mm-mm.
Hmm, okay.
Ang tigas eh.
Na, matigas yung tsinelas?
Mm-mm. Ang tigas.
Hindi siya malambot.
Cute pa naman. Yung katabi, yan.
Ang tigas.
<laughs>
Kung malambot sana, okay na eh. Ay, busog na busog na ako.
Ang ganda sana. Ang ganda pa ka, Tisel. Malambot kaya.
Mm.
Oh, ipay na.
Hmm,
Okay mo, bilhin mo. Ganda nga eh.
Sukatin mo ng pareho.
Sukatin pa rin ha. Ang ganda kayo.
Mm, sil.
Bili mo na yan, maganda na yan. Eh baka naman, hoy, baka naman na ano na to.
Ipay lang kasi. Hindi, maramdam mo naman yun.
Yung paa mo, pag akin na yung bitbit mo.
Tulungan mo ka. <laughs> Ikaw naman ang tumulong.
Kasi bitbit ng gano'n, pwede naman plastic din. <laughs>
Hindi kasi iniinom ko eh.
<laughs>
Maganda na yan, Sen.
Ang ganda nga eh.
Magala-gala.
At least naka ano ka, naka skirt, naka ano.
Hindi sila nakabubot ako. Oh, gusto na yung akin sa inyo, hindi nyo pa naubos. Nilaw na nga ako eh. Nalulungkot na ako.
Jacket na ako.
Lamig ako.
Hmm. Na.
Ay, ang ganda. Kahit sa mga leggings pala, no?
Hindi masakit? Hindi?
Hindi.
Ganda, Tisel.
Hindi, magpasunsyo ka na diyan.
Oh, maganda nga.
Yan guys, oh.
Ganda.
Yan.
Lambot sa paa, no?
Hmm.
Dapat na lang sa
Masarap sa paa.
Sel, okay lang. Kahit naka-leggings ka ng ganyan.
Minsan dapat naka-mini skirt. Ah, naniwala ako na sila.
<laughs>
Tingnan mo, una ko ano eh.
Ayan. Bibili na yata ang isang kasama ko. Bye na, guys.